Po mga kabasura. Pero po natin ating ano. Yan. Ayan po yung mga nakuha ko basura. Pero may map dito. Ayan. Apan nakukuha ang kalakal dito. Grabe. Mami nakakuha dito ng basura oh. Tinanghali ako ng gising. May karton. Marami na nakuha dito kasi anong oras na eh. Mag-alas 2 na oh. Yung pusa pala, kala ko daga. Hindi po tayo. Ano. Ito pa lang yung mga nakukuha ko, karton. Wala pang ganong tatapon dahil puro layak. Ilagay ito, William. Ayan. Natin dito. Puro karton lang din dito. Ito, bawal ikalat eh. Ah. Nakakita ako ng kutsyon. Eh, hindi ko alam kung pinagpatayan to o pinaglumaan. Pero hindi ko sabagay, nagpapalit naman mga tao, mga gamit dahil panahon ng pandemic, kaya rin ang piyesta, ginagamit na. So, nandito ako sa Alfamart. Ayan. Shout out sa Alfamart. Shout out po sa Alfamart. Ayan. Sarado pa. Sabi lang 24 hours. Punta na rin yung kutsyon. Tinutukoy ko. Masyado pang madilim. Dito ako sa Oh. Kutsyon. Malaki pa sa akin. Malaki pa sa akin yung kutsyon.
Pakita ko sa inyo kutsyon ito. Ayan. Kutsyon. Diba? Pinagluman ng kutsyon. Ayan. Una na lang po dyan. Sa mga gusto ng kutsyon, puntahan nyo lang po dito. Unahan na lang po. Baka pwede pa laban. Ay po kayo uuwi na mag-aabang ng kalakal bukas ng umaga. So po, wala po na mga kabatura. So, unahan na lang po bukas ng umaga. Kayo na po bahala sa umaga. Abangan nyo po yung mga susunod na vlog ko dun sa or video ko. Abangan nyo po sa Thursday. Next Thursday, pero hindi ko alam kung anong petsa yun. Pero abangan nyo na po. Solid po, makakakita po kayo ng magagandang gamit. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nanonood o sumusuporta sa aking video. Paki-follow and share, subscribe po sa aking Facebook, YouTube. Lubos ako nagpapasalamat. Lalo na po kay Carlos Roque. Shoutout po tayo. Palagi ka mag-iingat. God bless you. Hanggang dito, hanggang tumuli, kita tayo sa Huwebes. Mga idol, magtitiklop tayo ng karton. Ayan po yung kalakal na nakuha. Human! Ano ba naman? Tara, ayusin natin.